Ang mga morning natin eh hindi laging maganda, lalo na kung sa bahay eh may sumpunging bata. Ang aming misyon, pasayahin si Chikiting.
Wow, tahimik. Mm. Di ba't kay sarap gumising pag ganito katahimik ang paligid? Pero paano kung umpisahan ang iyong araw ng iyakan? Naku, kakambal niyan, bad vibes. Tulad na lang ng morning routine ni na Mami Monina at ng kanyang four-year-old baby na si Chin Chin bago ito pumasok sa school.
Mahirap nag gisingin ng isang bata, lalo na kapag yun, yun nga, nagwawala, umiiyak. Siyempre bilang mommy, ayaw mo na nahihirapan yung baby mo. Uh, hangga't maaari, gusto mo nga sana pala, parati siyang okay.
Naku, mahirap naman talaga ang ganyang mga eksena. Pero alam mo ang ginagawa ko, lalo na sa anak ko, abay sa umpisa, deadma lang muna hanggang sa pag lumapit na siya, sa ako na siya aamuin. Pero Mami Monina, alam ko talagang mahirap ang sitwasyon na yan. Kaya may good news ako sa'yo. Sa tulong ni Mister Lorenzo Abacan, isang licensed psychologist, ating bibigyan solusyon ang problema ni Mami Monina.
Ah, mami, nabalitaan ko na nahihirapan ka daw gisingin si baby sa tuwing umaga. Dahil
Isa rin daw maaaring dahilan ay ang kakulangan sa tulog o di kaya ay paggising sa gitna ng gabi. Ngunit ayon kay Mami Monina, sapat naman daw ang tulog ni Chin Chin mula nine ng gabi hanggang seven ng umaga.
napag-aralan namin na marami sa kaso naman na o ba't ka na... Ang isa ko pang nakikita dyan, yung tinatawag naming testing the limits.
Ito ay ang pagtatantya ng bata sa kung hanggang saan ang kayang ibigay na palugit ng kanyang magulang sa kanya.
Ah, pinapagalitan mo siya o hindi ka mas, hindi ka kumikibo dahil nagigilty ka mag-say no dahil naaawa ka. Ang tendency naman niya, dadagdagan niya yon, posibleng manakit siya o kaya eh ah, magsalita siya ng hindi maganda sa iyo.
Ito raw ay dahil kadalasan na ang mga batang kaedad ni Chin Chin ay tinatawag na egocentric.
Ang nakikita lang nila yung sarili nila. So hindi nila naunawa ang panlubos ah, yung, yung nararamdaman ng iba. Hindi dahil hindi sila mabuting bata, kundi nature ng bata yun eh.
At ngayong natunton na ang cause ng tantrums ni baby, itinuro ni Mister Abacan ang ilang tips para guminhawa ang sitwasyon ni Mommy.
Pwede rin ano yan, pwede rin natin uh, gawin ganyan.
Bago matulog ang bata, siguraduhin na i-ready na siya sa mga dapat niyang asahan kinabukasan.
O bukas, gigisingin kita kasi papasok ka na sa school, ha? Ha? Papasok ka na sa school. O paano? Paano wake up na gusto mo?
Mahalaga ring malaman kung paano niya gustong magising.
Magka-count ako ng one to ten o one to twenty?
One, two, ten.
one to ten. O, paano gusto mo paggising ko sa'yo bukas? Papat kitang ganyan?
Ha?
Kikiss kita o ihahag na lang kita?
Ah. Kiki.
Kikiss kita, saan kita ikikiss? Diyan. Tapos mag-wake up ka na pag kiniss kita?
Sa ganitong paraan, mas maiintindihan natin ang totoong gusto o lambing na hinahanap ng ating chikiting. Maiiwasan din ang maaksyong eksena sa umaga. Kaya naman itong si Mommy Monina, parang nabunutan ng tinik sa kanyang mga natutunan.
Salamat po kay Miss Love sa pagpapadala po kay Mister Abacan para tulungan po ako sa problema ko po sa baby ko.
Mga mami, tulad ni Mami Monina, pwede rin pong i-share sa amin ang inyong mga worry. At sa good news na hatid namin, siguradong kayo'y magiging happy. Mag-post lang sa aming Facebook group na Good News Club para sa aming Love Missy.